uh, COMSEC. We will now proceed with the opening statements of uh, the chairs. Magandang araw po muli sa ating lahat. Ito po ang unang pagdinig ng House Infrastructure Committee, ang pinagsamang komite ng House Committees on Public Accounts, Public Works, at Good Government para siyasatin ang mga maanomalyang proyektong pang-infrastruktura sa bansa, partikular mga flood control projects na inaasahang, inaasahan ng ating mga kababayan sa panahon ng matinding pag-ulan at bagyo. Pagtugon ito sa pangu- panawagan ng Pangulo na siyasatin ang lahat ng mga flood control projects ng kanyang SONA, partikular ang mga proyektong ghost, substandard, at sobra ang presyo. This inquiry is in the exercise of the Congress's oversight power on any and every department or agency of government, most particularly on matters involving corruption allegations of government officials. Like what we had stated earlier, the inquiry will be project-based and evidence-based, with initial focus on the President's site inspections in Bulacan and Benguet, in which ghost and substandard projects had been found. We have copies of all relevant documents to build the cases against officials of the D P W H First District Engineering Office and the private contractor Sims Construction Trading, all of whom were involved in the fifty-five million Baliwag Ghost Project, supposedly the construction of a reinforced concrete river wall, only for the president to discover no project at all. The threshold for plunder is fifty million pesos. This project is fifty-five million pesos. Plunder charges should be filed against all personalities in the soonest time. We will also take a look at the substandard project of Saint Timothy and Wawa Builders in Calumpit, Bulacan, both of which had been inspected by the President, in which the President had found concrete deterioration with exposed loose cables and wires. The two substandard projects had been built within the last four years. The three projects had originated in the National Expenditure Program in previous years. We note with particularity Saint Timothy and Wawa Builders, as these are among the top fifteen flood control contractors mentioned by the President.
We have also taken note of admissions in the Senate Blue Ribbon Committee hearing, in which Sarah Discaya admitted to continue owning nine construction firms aside from Alpha Omega General Contractor, and this includes Saint Timothy Construction, Saint Gerard Construction, Saint Matthew General Contractor, Great Pacific Builders, Y P R General Contractor, Amethyst Horizon Builders, Waymaker, O P C, and Elite General Contractor. More importantly, we take notice of Miz Discaya's admission that their group started engaging in D P W H flood control projects from twenty sixteen onwards. There will also be a focus on undercapitalized firms, which had been able to corner billions of pesos in projects despite limited capital. There will also be a focus on other infrastructure projects such as the Cabagan Isabela Bridge, rock netting and slope protection projects, all of which have been mentioned and inspected by the President. We will go into each and every anomalous infrastructure project wherever it may be. Ganun pa man, kailangan pong maglinaw. Mahalaga ang flood control sa isang bansa na matindi ang epekto ng pagbabago ng klima. Mahalaga ang infrastruktura para sa pagpapaunlad ng ekonomiya at mga komunidad ng bansa. May maayos na flood control at may hindi maayos na flood control. May maayos na infrastruktura, may hindi maayos na infrastruktura. Ipagpapatuloy po natin ang maayos, tatapusin po natin ang hindi maayos. Ang pagsisiyasat na ito ay bahagi ng proseso ng pagpapanagot at paglalatag ng aktwal na reforma sa proseso ng pagsasagawa ng mga proyektong pang-infrastruktura. Layunin nating maglatag ng mga bagong panukala para magkaroon ng perpetual blacklist ang mga hindi maayos na mga kontratista. Layunin din po nating pasalihin ang pribadong sektor sa mga inspeksyon ng mga proyekto sa lahat ng bahagi ng project implementation para putulin ang linya ng korupsyon sa mga proyekto. Sa mga naunang iskandalo ng korupsyon, mahalag, mahalagang ipaalalang may aktwal na mga napanagot na matataas na opisyal at mga kasabwat nila sa pribadong sektor. Sa Fertilizer Fund scam, may kongresistang na-convict noong twenty twenty-four. Sa P D A F scam, may mga nasi-, may mga senador na nakulong, may senador na na-convict, may senador na na-dismiss ng ombudsman, may mga kongresistang na-convict, at si Janet Lim Napoles ay na-convict ng plunder at graft.
Sa Pharmally scandal, nakapila sa kasalukuyan sa Sandiganbayan ang mga matataas na opisyal ng P S D B M at Pharmally. Layunin nating mapanagot sa kasalukuyan ang pala-, paglapastangan ng pondo ng bayan sa pamamagitan ng flood control projects at iba pang mga proyektong pang-infrastruktura. Buo rin po ang ating suporta sa Independent Commission ng Pangulo. Lahat ng findings ng komiting ito ay agad na ipapasa sa Independent Commission para makatulong sa kanilang mandato. Ipapasa din po natin agad sa Independent Commission ang lahat ng mga kaso at proyekto na mapapangalanan in the course of inquiry ang mga mambabatas, kongresista man o senador, para hindi masadlak sa conflict of interest ang Kongreso at para maipakita sa tao na wala po tayong pinagtatakpang kongresista o senador sa mga pagdinig pong ito. Hindi po mahalaga kung saan ipinatupad ang proyekto. Sa Bulacan man yan, sa Benguet man yan, sa Metro Manila man yan, sa Visayas man yan, o sa Mindanao man yan, kung ghost, substandard, or overpriced ang proyekto, sisiyasatin po ito ng komite. Hindi po mahalaga kung kailan ipinatupad ang proyekto, kung sa kasalukuyan man o sa nagdaang gobyerno man yan. Kung ghost, substandard, or overpriced ang proyekto, sisiyasatin po ng komite ito. Hindi rin po mahalaga ang pinanggalingan pondo ng mga proyekto, kung sa N E P man ito o congressional initiative man po ito. Kung ghost, substandard, o overpriced ang proyekto, sisiyasatin po ito ng komite. Hindi rin po mahalaga kung sino man ang sangkot sa mga proyekto. Kung mataas na opisyal man ng gobyerno ito, kontratista man ito, kongresista o senador man ito. Kung ghost, substandard, overpriced ang proyekto, sisiyasatin po ito ng komite. Isa po sa mga pinakamahalagang bahagi ng talumpati ng Pangulo ng SONA ay ang pagsasabi na dapat hindi tayo mawalan ng pag-asa dahil ang Pilipino ay likas na matapang, magaling, masipag at mabuti. Sa gitna ng layunin po nating magpanagot ng may sala sa pandarambong ng pondo ng bayan sa infrastructure at flood control projects, layunin din po nating patunayan sa bayan na mas marami pa ring mga opisyal at kawani ng gobyerno na matapang, magaling, masipag, matibay at mabuti. Maraming salamat.
Congressman Mo.
Magandang araw po sa ating lahat. Sa ating mga kasamahan sa Kamara, sa mga kinatawan ng Department of Public Works and Highways, D B M C O A, sa mga resource person, higit sa lahat sa mamamayang Pilipino, uhaw sa pagpaliwanag tungkol sa mga lumalantad na anomalya sa infrastruktura sa buong bansa, na siyang pinunduhan gamit ang buwis na pinaghirapan ng taong bayan. Sa gitna ng mga ulat tungkol sa mga ghost infrastructure project at unfinished project, maugong ang mga usaping tanging ang Kongreso ang may kontrol sa mga proyektong ito. Dahil dito, kailangan natin maunawaan ang proseso na pinagdaanan ng ating budget bago ito maging General Appropriations Act. Gayon din, bagaman, bagaman Kongreso ang naglabas ng G A A, ay hindi naman siya ang gumagastos ng pera. Nariyan ang iba-ibang ahensya ng gobyerno na nag-implement ng mga project. Mahaba at masalimuot ang prosesong pinagdaanan ng bawat piso bago ito makarating sa national budget na alam ng tao. Para mas mabigyang linaw sa ating lahat ang usaping budget, daanan po natin ang prosesong sinusunod natin taon-taon. Kinaklasify po ng D B M ang budget process sa apat na bahagi: Budget preparation, budget authorization, budget execution, and budget accountability. Sa budget preparation, nagsisimula ang budget sa sunod na taon o fiscal year sa isang budget call. January pa lang po ay naglalabas na ang D B C C o Development Budget Coordinating Committee ng mga panuntunan, target at ceiling na gagabay sa mga executive agencies sa paggawa ng kanilang National Expenditure Program o N E P na isinusumite kanila. Ang D B C C ay interagency body na kinabibilangan ng mga head of the Department of Department of Budget and Management, Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Finance, and National Economic and Development Authority. Inaaprobahan ng D B C C ang N E P na siyang naglalaman ng mga proyek-, ng mga proyektong nais punduhan ng ahensya. Pati na rin ang budget estimate nila. So usapin ng infrastruktura, nabubuo ang N E P sa pamagitan ng konsultasyon ng mga local district engineering office at regional engineering district. At expected din po na nagkakaroon ng consultation ang mga ito sa local government para matugunan ang pangangailangan nito through the, uh, the Provincial Development Council. Kapag natukoy na ng ahensya ang mga proyektong isinulong nila sa budget, nagkakaroon ng budget hearing sa D B M kung saan kailangang ipaliwanag nila ang mga nilalaman ng kanilang National Expenditure Program. Anumang kalabasan ng budget hearing na ito ay siyang bumubuo ng N E P na inaaprubahan ng D B C C at pagkatapos ipipresenta sa Pangulo at sa kanyang gabinete. Matapos nito, ang Pangulo ay magsusumite ng kanyang proposed budget or Budget of Expenditure and Sources of Financing or B E S F, B E S F sa Kamara within thirty days sa pagbukas ng sesyon ng Kongreso. Next is budget authorization. Pagdating ng Agosto, hawak na ng Kongreso ang proposed budget na galing sa Pangulo. Nagkakaroon na ng public hearings upang talakayin ang proposed budget na siyang pinamumunuan ng Committee on Appropriations. Bago po maaprubahan ng Kamara, kama, ng Kamara ang budget, dinidinig na rin ng Senado sa pamumuno ng Committee on Finance ang budget na galing sa Pangulo. Mula rito, mabubuo ang General Appropriations Bill or G A B sa Kamara na siyang isinusumite sa Senado. Mabubuo rin sa ang Senate version ng G A B at mula rito ay bumubuo ng Bicameral Conference Committee upang mapag-isa ang dalawang version ng batas. Anumang kalabasan ng Bicameral Conference Committee ay siyang tinatawag na enrolled bill na ipina, pina, ipinapasa sa Pangulo upang aprubahan. Kung hindi naipasa sa oras ang General Appropriations Act, ang budget noong nakaraang taon ay siyang niriri-reenact hanggang maipasa ang bagong budget. Dito po sa budget authorization phase, nagsisimula at natatapos ang mandato ng Kongreso patungkol sa National Infrastructure Project sa pagdinig at pag-aproba ng pondo. Number three is budget execution. Kapag naisabatas na bilang General Appropriation Act ang national budget, magsisimula na ang implementasyon ng mga proyektong nakapaloob dito. Sa puntong ito, Department of Public Works and Highways na ang siyang may hawak sa implementasyon ng kanilang mga proyekto. Mula sa bidding, pagpili ng kontraktor, pag